Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay 11 ng Enero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:56 ng umaga. Saturday po at medyo makuan pa rin yung mayroong sunog eh. Hindi naaapula. Yung iba naaapula pero patuloy pa rin na nagta-transfer. Opo. Dahil malakas yung hangin. Ngayon lang nangyari ito sa LA, sa Los Angeles. Malayo naman ako. Mga 30 kilometers. Malayo din. Mga 20 minutes drive o 30 minutes drive kung medyo matraffic. Pero nakakatakot po dahil alam nyo po yung araw dito, yung alas 10 o alas 12, red. Kasi nga doon sa usok. At yung kotse ay marumi dahil yung mga kwan, yung mga alikabok o yung mga asis nahuhulog. At yun nga ginagamitan na nila ng eroplano at saka helicopter pero hindi talaga makontain. May nakukontain pero maliit lang na porsyento at lumilipat po eh. Lumilipat. Mayroon na atang lima eh. Lima na area eh na nasusunog eh. <clears throat> Aywan ko kung ano ang kwan yan, kung kailan makukontain yan. Nakukontain nila yung iba pero lumilipat na naman. At hindi kaya talaga ng kwan, hindi kaya ng fire hydrant. Nauubos ang tubig eh. Opo. Ay siguro kung hihinto yung hangin, medyo maganda. Ayan po ano ang nangyayari ngayon dito sa Los Angeles. Mga 20 minutes to 30 minutes lang ang drive dito sa akin.
Yun nga, kwan, grabe talaga, grabe, opo. O sige po, ano, at in-update ko lang kayo dito sa nangyayari dito sa mga tao nga eh, nagkakasakit eh, <laughs> yung kwan, ako nga eh, hindi sana ako mag-vlog ngayon eh, kasi parang grabe yung kwan ko, <clears throat> yung pakiramdam ko. <clears throat> Pero ito nga ay naipangako ko na tatalakayin ko ito linggo-linggo, itong dayaan noong 2022 election. O ipapaliwanag ko ng maigi. Opo, para may maintindihan tayo o at least ay makatulong tayo kila TN Trio at saka kay Engineer Toto Causing. Makatulong tayo kasi kailangan ipaalam po natin sa mga tao eh kung ano yung dayaan na nangyari noong 2022 election. At ngayon, mas lalong naniniwala ako na dinaya sila kasi nga hindi, wala yung 32 million ni Sara eh. Kung talagang may 32 million siya, ay dapat eh, kahit na 1 milyon, kaya niyang mag-assemble dyan sa Liwasang Bonifacio o dyan sa EDSA Shrine o kahit na saan dyan, ay wala eh. Kaya mas naniniwala ako na dinaya talaga kasi nga wala yung 32 million. Kung talagang totoo yan na mayroong 32 million si Sara at 31 million naman ito si Bongbong Marcos, ay dapat ay marami nang sumasama diyan kay Sara kasi 32 million sa kanya eh. Pero nga dinaya lang yon. Opo, yan po ano. At paulit-ulit na ako pero hindi po ako naghihinayang o nagsasawa na ipaliwanag. Opo. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na batiin ko muna po yung mga batch number 1 natin na sumusubaybay sa <laughs> atin. Ito po sila, no. Salamat po sa inyong lahat, ano. Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Quirticchio, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyas Minsan Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andiguid, Lini Mungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo <clears throat> na ating panoorin po at suportahan. Ito po sila si Michael Apasible Bulletin, Anthony Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Walde Carbonel, at saka si Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na ano. Ang sinasabi ko po dito ay dinaya talaga yung eleksyon noong 2022. At magko-concentrate lang ako dito sa isang reason bakit dinaya yan. Ito po, itong 192.168.0.2 ay isang private IP address po yan, na kung saan yan daw ang nagpadala ng boto doon sa Comelec server. Isang private means private doon sa kanila o local doon sa kanila.
Local, ang ibig sabihin naka-wire doon sa kanila. Paano po nangyari yan? Na kung saan ay 51% po ng boto ng buong Pilipinas, yan lang po ang nagpadala. Yang private IP address na yan. O, ay taliwas po yan sa kontrata. Taliwas po yan sa batas. Taliwas po yan sa alam natin na ang magpapadala ng boto ay yung vote counting machine. Yan po ang alam natin na kung saan ay mayroon pong 100,000 plus 700 na vote counting machine sa buong Pilipinas. Dapat yun po ang magpadala ng boto. Pero ang nagpadala ng boto ay ito nga, itong private IP address. Private means it is a private unto them. Doon sa server po ng COMELEC. Ang trabaho po kasi ng COMELEC server, i-identify yung kung ano yung nakakonekta sa kanya. Yun ang trabaho niya. Ayan, ay na-identify ang nagpadala ay kasama pala nila doon sa kwan. Sila-sila rin ang nagpadala o empleyado dyan o kaya ay kakutsaba yan. At isa lang siguro o dalawa. Ayan. Siyempre, may nagre-receive, may nagpapadala. Kaya dapat dalawa yan o tatlo. Ganun yan. Ngayon ay ako po ay hindi ako nagsasawa na ipaliwanag kasi ako po ay isang electrical engineer. At ang dami ko po na na-install na mga computer networking. Pero hindi ako hindi ako nagpro-program. Pero alam ko po yan kung ano yung local. Ang ibig sabihin ng local, nakakonekta lang sa kanila. Naka-wire. Ayun po. Paano mangyari yan? Hindi ba? Paano mangyari yan na ang magpapadala ng boto ay naka-wire lang sa kanila? Malamang doon sa building lang yan eh. Doon nagpadala kasi nga naka-wire eh sa kanila eh. Paano mananalo dyan ang mga oposisyon? Ayan po. Kaya nakakuha po ng 31 million si Marcos at saka 32 million si Sara Duterte. Oh. Yan po ang katotohanan dyan. Ngayon ay nahuli na po yan eh, ng TN Trio. Kaya lang pinaglululuko lang ng COMELEC ang mga tao o yung kwan, kunyari papayag sila, sige buksan natin ang balota dyan sa Santo Tomas, Batangas. Sige, pumayag sila. Pero hanggang po ngayon hindi naman binubuksan. Kasi doon nila nakita ng TN Trio, doon ang napakalaking Yung problema na nagpapadala ng boto ay alauna pa lang ng tanghali. Ganun po eh. Kinukuha siguro, tapos, ayun, yun nga po eh. Pero hindi ko na i-discuss dito. Ang i-discuss ko lang dito, bakit ang nagpadala ng boto ay yung 192.168.0.2. Na kung yan ay ipapakita mo yan sa IT expert, kahit na Indiano, kahit na British, o Amerikano, o Canadian, alam nila yan na yan ay private o local doon sa server ng Comelec. Alam nila yan. O, yung palang nag-uumpisa sa 192.168, alam nila na private yan. Pero aywan ko lang paano nila ma-identify na saang bansa yan o saang anong kumpanya yan o matagal siguro. Pero mahuhuli din yan, makukuha yan kung saan nangyari yan. Kasi nga, maalala nyo po yung I love you virus? Pinagtulong-tulungan na po ng buong daigdig yun. Kasi yung virus na yan, bumagsak po ang ekonomiya po ng buong daigdig. Kaya pinagtulong-tulungan nila at na-identify nila, ang bilis po, na ang nagpadala ay dyan sa Pandacan, sa isang computer shop. Yun ang nagpadala ng I love you virus na nakapag-paralyze ng halos buong daigdig, yung computer ng buong daigdig. Pero bakit nahuli nila ay pinagtulong-tulungan po eh. Matitris po eh kung saan nanggaling. Ayan po. Kung talagang titignan kung saan nanggaling. Ito po, itong 192.168.0.2, mismong Comelec po ang nagbigay nito doon sa record nila. Sino ba ang nagpadala ng boto? Ayan nga. Na kunyari ay nireceive kunyari ng Comelec, pero ang nagpadala ay yung isa doon sa kanila. Yung computer nila, probably isang laptop yan. Kaya nga po, dinaya po eh. Dinaya po talaga yan. Ngayon ay ang maipapayog po ay sa susunod na eleksyon, ilaban natin na huwag nang computerize ang pagbilang.
Manual na lang, katulad nung dati. Kasi ang iniisip ko po ngayon, patay lang nila ang Napocor o yung grid ng Napocor, wala na tayong magagawa eh. Pag pinatay nila yan, halimbawa, buong Luzon o ay wala na naman yan. Kung napatay nila ang ilaw, ay walang bibilang. Kasi nga, ang vote counting machine, kailangan po ang kuryente eh. O, whereas kung mano-mano, kahit na walang ilaw o kahit kandila lang o lampara o flashlight, pwedeng mabilang ang boto. Kung may araw, pwede naman nabibilangin yung boto eh. O. Kung minsan, yung mga ilaw ng mga motor o ng mga kotse, pwedeng gamitin yun para kung nag-brown out. Nasubukan na po namin yan. O. Ay, at ito po ang masasabi ko dyan, ano, ito pong Bunyog ay sikat po ito eh. Sikat itong Bunyog eh, kasi lahat po ng kakilala ko <laughs> na nasa abroad, ako po ay nasa US, pero marami akong kakilala na nasa Canada, ganyan, Australia, nasa Saudi Arabia. Tinatanong nila ako kung nanonood daw ako ng Bunyog. Ay oo kako. Ay mananalo ba yan? Ay siguro kako, mananalo yan. Kasi ang dami na po eh, yung Bunyog. Pero ang sasabihin ko po, pag ang eleksyon natin sa 2025 ay computer ang bibilang, malamang hindi manalo yan. <laughs> Opo, yan po na ang sasabihin ko sa inyo, malamang hindi manalo yan na samantalang halos lahat ng kakilala ko, halos lahat na kinakausap ko sa abroad, pati nga dito sa Amerika eh, pinag-usapan namin yung Bunyog eh, ay ibubuto din nila. O kaya ay susuportahan nila. Ay pero nga hindi mananalo yan kasi yung computerized eh, isang tao lang pwede na eh. Naguguluhin yung resulta ng eleksyon, isang tao o dalawang tao. Whereas kung ang bilangan ay mano-mano sa presinto, ay kailangan nila ang 100,000 na presinto na aayusin nila. Ay hindi naman pwede na isang tao lang ang aayos yan sa isang presinto. Siyempre, guguluhin nila yan, mga 7 tao yan na may mga baril o may mga guns. Pero hindi po mangyayari yan kasi nga sa isang presinto, may mga kwan din doon eh. May matitino na mga tao o malalakas na tao o makapangyarihan na tao na hindi papayagan yan.
Ganun po. Hindi papayagan po yan kasi nga sa bawat baryo o sa bawat presinto ay mayroong makapangyarihan na tao. Hindi pwede na pupunta sila doon at guguluhin nila. Ay simple, ay teritoryo po yun eh, ng mga makakapangyarihan na tao eh. Yun po ang sinasabi ko dyan. Mahirap nilang dayain sa precinct level. At kung may record na po tayo, may record na tayo ng resulta, mahirap na nilang dayain. Ayan po. At pwede na tayong mag-complain kung bakit iba ang number ng boto. Kasi may record na tayo eh. Whereas kung hindi natin binilang yan sa precinct level, wala tayong lakas ng loob eh. Kasi nga sa pagpatotoo, ano bang ginagamit? Mata at tainga. Nakita mo ba o narinig mo ba? O nabultuhan mo ba? O nahawakan mo ba? Yan po ang nagpapatotoo. Ay kaso hindi naman natin nabilang eh. Kaya wala tayo ah. Wala tayong lakas ng loob para magpatotoo na ito ang nanalo o dinaya yan. Kasi nga hindi natin binilang eh. Whereas kung binilang natin yan sa precinct level, o ito ang resulta dyan. Napicturan namin yan, o ito. Marami kaming bumilang dyan. O, ganun po yan. Yan po ang ilaban natin. Ulitin ko lang po, ano, ang bunyog po, alam ko, mananalo yan. Pero pag computer po, malamang hindi manalo yan. Kasi ay wala namang pwersa ang bunyog eh. Hindi ba? O, si George Erwin Garcia, ay may pambayad ba sila dyan? Wala. O, kung sino ang babayad doon kay George Erwin Garcia na Comelec Commissioner, yun ang mananalo dyan. Yung mga party list na yan. Yan po ang sinasabi ko. At kung sinabi nila na ito ang nanalo, wala tayong magagawa. Kasi nga, wala tayong kwan eh. Ebidensya. Wala eh. Inuulit ko lang ano, ang nagpapatotoo, nakita mo, nabasa mo, nahawakan mo, narinig mo. Ay hindi ginamit po yan eh, dahil ang ginamit ay yung artificial intelligence. Na panukala po yan. Panukala ng mga kongresista noon. Na sinasabi ko na anumang panukala ng tao, wala yan. Pag hindi isinalang-alang ang kapangyarihan ng Diyos. Pag hindi tayo sumangguni sa Diyos, wala po yan.
Oh, wholesale na. Wholesale na ang pandaraya. Yan po ang nangyari dyan. Yang 2022 election. Wholesale ang pandadaya. 32 million at saka 31 million. Pero sino makakakontra dyan? Ay ito nga lang oh. Alam na ang nagpadala ay private IP address. Inuulit ko lang ano, ang vote counting machine natin ay public IP address pala yan. Lahat yan. Public IP address. Ay bakit ang nagpadala ng boto sa Comelec server ay private IP address? Oh. Ibig sabihin, ang tanong ko, bakit ang nagpadala ng boto ay computer na nakakonekta sa kanila? Oh. Dinaya yan, hindi ba? At ito ano, pag hindi ka public IP address, hindi ka makakadaan sa telco. Opo, yan po ang requirement. Bago ka makakadaan doon sa telco o dyan sa Smart at saka dyan sa Globe at saka kung ano yan, PLDT o Total, kung ano yung mga kumpanya na yan na may franchise doon sa area. Hindi po padadaanin. Hindi makakadaan yung information kung ikaw ay isang private IP address. Ang private kasi, doon lang kayo. Doon lang kayo doon sa area nyo. Local area network nga eh, ang tawag namin eh, LAN. Oh. Diyan po sa Senado eh, ako ang kwan eh, ako ang electrical engineer ako, pero yan ang isa sa kahuli-hulihan na project management na hinawakan ko. Mga 500 ata na kwan yan eh. 500 na outlets eh. Ang ininstall namin dyan. O, additional works yun. O, kwan yun. Natapos na pero pina-install pa sa amin. O, ay ako ang nagkwan. Kaya kabisado ko po yan. O, ay, yun nga, ano, yung 192.168.0.2 ay yan ang ginamit nila. Malamang ay number 2 computer kasi .2 eh. Oh. Hindi ba? Paano mananalo po ang oposisyon dyan kung 51% ng boto, yan ang nagpadala? Nataliwas doon sa alam natin, taliwas sa batas, taliwas sa kontrata. Bumili tayo ng mga vote counting machine. Mahal yan kasi nga public IP address po yan eh. At napag-alaman ko yung sinasabi ng TN Trio, Kwan yan, hindi lang public IP address yan. Kahit na saan pwede silang dumaan, sabi niya. Kung Globe pwede, kung ano ang mas malakas doon sa area. Ganun pala yan. Kaya nga, mahal po eh. Pero hindi nila ginamit. Oh, hindi ba? Kaya nga po, ilakad natin po, ano, ilakad natin na sa susunod po na eleksyon ay sa 2025 election po ay manual na ang pagbilang ng boto. At kung mayroon na tayong resulta, may record na tayo, lahat, yung mga teacher, yung mga nanonood, anong presinto yan, o ito ang resulta. Mahirap na po nilang dayain yan. Yan po ang nilalakad ko po dito. Opo. Ulitin ko lang po, ano, ang bunyog po, mananalo yan. <laughs> Opo, ang bunyog. Sigurado ako dyan kasi ang daming pinag-uusapan na nga namin dito yan sa Amerika eh. Ang dami nang nanonood dyan eh. Pero nga, kung ang eleksyon ay bibilangin ng computer, hindi mananalo yan. Kasi nga walang pera. Opo, ay kung ay si George Erwin Garcia, ay kung, ay, hindi ba? Oh. Yan ang sinasabi ko lang po, ano. O sige, at hanggang dito na lang po, ano. At hindi ko na babasahin itong Jeremiah 5:21 kasi alam nyo naman na yan eh. O. Basta pinaliwanag ko lang po ng maigi sa inyo. At uulit-ulitin ko po ito every week po para maintindihan po natin kung ano yung kalukuhan na ginawa nila. At ngayon nga eh, ha? Dahil siguro sa dinadalangin ko na parusahan yung gumawa niyan, ayan na nga, si Sara ngayon, hindi ba? O, problema niya yan. Bakit? Ay, sa anumang krimen po, sa anumang krimen, ang problema, yung paghahati sa spoils, yung mga spoil, yung ninakaw nila, o yung mga kuan, ay hindi sila magkasundo eh. Ayan na nga. Lumabas na yung salitang tambaluslos, hindi ba? Simula noon ay nagkaroon na ng problema yan. Kaya nga isa yan sa patunay na dinaya lang nila eh. Ha? Siguro ang sinasabi ni Sara ay bakit wala akong parte dyan? Ay dinaya lang natin yan at kami mismo ang dumaya dyan. Ayan po eh. Hindi ba? O, yan din po ang sinasabi ni Ka Percy Lapid. O, na baka magpatayan yan. O, yun po ang sinasabi niya. Hindi ko maintindihan noon, pero habang tumatagal po, ngayon naiintindihan ko na. Dahil nga dyan, alam nila na dinaya nila yan. Ay tika muna, ay bigyan mo naman ako dyan, hindi ba? Bigyan mo ako dyan, hindi ba? O, ako nandaya dyan eh. Yan po ang nakikita ko ngayon. Parusa po yan sa kanila. Parusa. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana sa ating pakikinig po ay may naintindihan tayo o may wisdom tayo na nanggagaling po sa Panginoon. At pasensya na po kayo, medyo May kwan ako eh, medyo masakit ang <laughs> ulo ko eh. Pero pinilit ko lang ano. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyo lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.